Good morning mga katinders. Halika, kape tayo. Kagigising lang ni MommyTind's. Check natin time natin ay nasa six A M na. So ano ngayon? Uh, Holy Thursday. So kahapon, share ko sa inyo ay pumunta ako ng Gmall. Ayan, ito yung nabayaran ko, two thousand seventy-nine. At ito yung mga napamili ko kahapon. So ito yung diskarte ko kasi walang mga deliveries dito sa amin ng mga pagkain. So kaya magluto-luto ang peg ni MommyTind's ngayon. So share ko sa inyo itong mga napamili ko kapag may extra budget ako, nag-grocery ako sa, uh, Gmall para maiba naman, hindi nakakasawa yung pagkain namin dito sa bahay. So meron ako nitong itong tuna, ayan, naka-vacuum siya. Tapos itong mga, mahilig ako itong mga ready to ready to eat na oh, mga chicken barbecue, medyo pricey nga lang pero convenient sa akin kasi madali lang siya i-prepare. And then may bago ako na-discover na hindi ako magmamadali tuwing ano, tuwing may klase. Ayan, may mga iinitin na lang na galing Pure Foods, ayan. So chicken curry, paborito ng panganay ko na anak. Tapos itong meron akong beef pares, nuggets, paborito ng bunso ko, at nagdagdag ako ng chicken. Ayan, dagdag ako ng chicken para gisa-gisa o pwede rin isabaw. So mamaya, palengke yung aking peg para naman dito may mga uh, gulay-gulay kami sa isda. So ito yung mga dagdag, may sito. Ayan, meron kaming sausage na chichal. <laughs> Sausage na social. Ayan, Vienna sausage. sixty-nine pala isa nito. And then, ito naman yung sa akin. Ito yung kinakain ko tuwing umaga kapag may budget. <laughs> Sunny Sweets na munggo, medium. And then, yung mga kapretsuhan ng anak ko tong Pocky. Alam mo to, every time mag-grocery ako, papabili talaga nito. No, nakakaloka. So, kaya, mahal kasi ito sa mga convenience store. Kaya sa Gmall ako namimili. Ayan, so meron pa spam si MommyTind's. At bumili din ako ng toothbrush kasi walay na yung toothbrush namin sa bahay. Sira na dito. So, yun lang yung aking sharing ngayon.